Hello mga tao! Welcome to my another video. This is Aecyshya. So, may share ako sa inyo, no? Ngayon. <laughs> Alam nyo, masayang masaya ako. So, itong topic ko ngayon ay may pamagat na Million Thanks kay Ate Thess ng USA sa Grasya. Pera ang pinadala sa akin. Maraming maraming salamat po, Ate Thess, kung nanonood ka sa video ko ngayon, no? Pinasaya mo yung mister ko dahil nakabili siya ng bagong sapatos <laughs> pang winter kasi malamig pa ngayon dito. Siguro by March hindi na masyado. Ngayon malamig pa. So, ang pera na pinadala mo sa akin, yung kalahati lang ang ginamit ko. So, meron akong ipapakita sa inyo ngayon, ha? Blessings to galing kay Ate Thess ng USA. Kasi may panata siya. Hindi niya kilala o hindi niya pamilya, nagbibigay siya ng pera. Nagpapadala siya ng pera sa mga napupusuan niya or gusto niya. Okay? So, random daw. Random. Kung sino yung mapili niya, di swerte nyo, happy to receive, diba? Di happy ako para sa inyo kasi merong taong may mabuti ang puso, diba? Hulog ng langit yan, ate. Ikaw, masayang-masaya talaga ako, ate, dahil <laughs> hulog ka talaga ng langit. Sobra napasaya mong asawa ko sa bago niyang sapatos. Unang-una, hindi siya naniniwala na merong nagpapadala sa akin. Sabi niya baka niloloko lang daw ako. Sabi ko hindi ah. Sabi ko sa kanya, hintayin na lang natin, no? Kasi hindi naman talaga, iba naman talaga siguro yung mga manloloko. Kasi pag manloloko, nanghingi talaga ng mga details, di ba? Personal details, personal info. So sabi ko kay ate, kay sino ba gagamitin na pangalan? Sabi ko sa asawa ko na lang kasi meron siyang ID. Ako, hindi pa masyado. Hindi ko ginagamit yung POC ko kasi foreigner tayo, baka magka-problema kasi money transfer to. So, pangalan niya lang ang ginamit ko at ID. So, ang pera na ginamit ko, no, kalahati lang. So, ipakita ko sa inyo kung ano yung binili ko sa kalahati, no? Tamang-tama, malapit na ang Ramadan din, may Eid. Eid ah. So, isusuot ko to sa, ito yung binili ko, sandal, di ba? Dalawa, hindi isa lang ah. Dalawa. Ito. Yan. Pakita ko sa inyo ah. Pakita ko lang sa inyo, baka magustuhan nyo. Gusto nyo, through online, padala ko. Hindi lang yan. Meron pa. Ito. Tela to na Unstitched. Meron dito kasi tinitinda, ano na, parang ready to wear na siya. Pero ayaw ko kasi pag ready to wear, minsan yung sa, ano, sa leeg, wangwang siya, makikita yung dalawang oranges ko. <laughs> So, tapos hindi lang yan. Parang ang sagwa kasi pag ano, maluwang yung leeg, parang kitang-kita na talaga ang kaluluwa natin. So, bumili lang ako ng tela para sa ano ko, pang-Eid. So, pang social, joke. <laughs> Hindi. Ano lang naman, no, celebration kasi makiuso lang. Ano pa? Tapos, ito pa, ano to? Pante. <laughs> Sabi ni ate, pinakita ko talaga, no? Kasi, <laughs> sabi ni ate, pante pa, binili mo. Pinakita ko kay ate, kala mo nyo lang. Tapos yung isa, suot-suot ko ngayon. Naalala ko si ate. Sabi ko, igawan ko kaya to ng video para i-share ko sa mga small YouTuber, so small vlogger. Ha? Kung makita kayo ni Ate Tess, baka kayo ang mapusuan niya at mabigyan kayo ng biyaya. Ha? So, million thanks kay Ate Tess ng USA sa grasya, sa pera pinadala niya sa akin. Okay? Nakita ko talaga masayang-masaya ang asawa ko, si Mister. Sabi niya pa. Kasi napaparinig sa akin dati. Yung sapatos niya daw, parang ano, hindi pang winter. Kasi malamig dito. Paggabi, umuwi yan, sobrang lamig. Winter, ang sapatos dapat ano, yung pang ano ba, pang laban sa lamig. So, sabi ko, saan pa tayo kukuha? Kasi ang pera dapat na ipambili sa sapatos niya lang. Nag-message yung kuya niya na may sakit. So, yung pera niya, yun, pinadala sa kuya niya. Pero yung pera na galing kay Ate Tess, yun ang pinambili <laughs> ng sapatos niya. So, sige na eh, sige, bigyan na lang. Bili na lang tayo ng sapatos mo. Yung pera na para sa'yo, padala mo na lang sa kuya mo kasi may sakit. So, na merong taong ganito na merong panata sa buong may kapal na nagbibigay kusa, ha, ng pera sa mga nangangailangan. So, sa mga small vlogger dyan or sa small YouTuber, pero dapat may messenger kayo. Kasi madali kayong makontak ni Ate Tess, ha? Si Ate Tess, isa ko ring subscriber, pero silent viewer yan. Hindi siya nagko-comment sa mga video ko. Pinapanood niya lang yung video ko at hindi din siya nagme-message sa akin. Oh. So, ang masasabi ko lang sa inyo, no?
Sa ngayong panahon, dahil ang hirap hanapin ng pera, meron pang milagro na nagbibigay ang isang tao sa mga hindi niya kilala. Okay? Tamang-tama, malapit na ang Ramadan at Eid. Yun. Yung ibang pera, gagamitin ko <laughs> para sa ano namin, pang Ramadan, kasi hindi naman masyado palakain ang asawa ko at hindi din ako palakain, di budget ang pera. <laughs> Diba? Although, kung malaki-laki, pwede kong i-share, pero tamang-tama lang. So, million thanks kay Ate Thess ng USA sa grasya na ibinahagi niya sa akin, no? Malay ninyo, baka kayo ang mapili sa mga small vlogger dyan, okay? Pinipili niya lang naman yung mga small views. Ha? Kung meron kayong messenger, di okay, okay? Madali kayong makontak ni ate. So, nung time na iniisip ko, ay meron palang taong ganito, no? Na nagbibigay talaga ng pera. Alam ko sa mga vlogger na malaki yung income, malaki ang income nila dahil hindi ko to ginawa ang video na ito dahil sa pagyayabang, okay? Naano lang talaga ako na-touch at na-appreciate ko yung kabaitan ni Ate Thess na sa ano, sa pagbibigay niya sa tulong sa akin. Na-appreciate ko talaga yan. Kasi bihira lang ako makarinig or alam ko, meron akong napakinggan or nakikita sa mga social media na nagbibigay ng pera, pero ginagamit nila yung katanyagan nila at yung ano. Meron akong nakita na ganun, pero deep inside, ginagamit lang nila dahil sa popularity, ganun, di ba? Hindi galing sa kanilang puso. Di ba? Naintindihan yung sinasabi ko. <laughs> So, ito lang ang nabili ko. Ito lang ang kaya ng pera, pero dapat budgetin natin yung pera. <laughs> Kasi ang hirap maghanap ng pera ngayon, no? So, small vlogger at sa YouTuber, baka kayo mapili ni Ate Thess. Maghintay lang kayo. <laughs> So, million thanks kay Ate Thess ng USA sa grasya na binigay mo, sa perang binigay mo, malaking tulong to sa akin.
Hulog ka ng langit talaga, Ate Thess. Sa ngayon, hindi ko siya ma-message kasi iba yung time standard ng Pakistan at USA. So, message-message na lang. Minsan, makita niya akong nag-message, nagre-reply. Minsan, busy din ako. Hindi, <laughs> nakalimutan ko mag-message. Pero minsan, naalala ko yan. Kamustahan lang, marites konti, di ba? <laughs> So, itong video ko, sana naging inspirasyon sa mga taong may kaya sa buhay na pwede nyong i-share sa mga nangangailangan talaga, no? Na pwede nyo naman i-share kahit konti lang, <laughs> no? Sa mga small vlogger. Alam ko, mga small vlogger na yan, ginagawa lang nila yung mga paraan para makaano din sila. Katulad ko, no? Gumagawa din ako ng paraan para makaipon din o makapera dahil nandito ako sa Pakistan, hindi ako pwede or hindi talaga ako pwede makahanap ng trabaho. Kung pwede lang naman, pwede akong makahanap ng trabaho, hindi ko na kailangan mag-vlog-vlog na to kasi <laughs> ano to eh, social media. <laughs> No, marami ang mga ano dito sa problema sa social media, <laughs> no. Pero sa mga small YouTuber, talagang hanga din ako, no, sa pagsubok sa buhay, kailangan nating magpakatatag araw-araw. Pag may tiyaga, may nilaga, may aanihin talaga. So, million thanks kay Ate Thess ng USA sa grasya na binigay mo, sa pera na pinadala mo, napasaya mo talaga, mister ko, at ako din, no? At mga maging inspirasyon to sa mga small YouTuber. Baka kayo talaga ang mapili ni Ate every year, kada January. Yan ang panata niya. Magbibigay siya ng pera, magpapadala siya hindi niya pamilya at hindi niya kilala. Okay? Baka kayo mapili. Oh, who knows? Okay? So, yun lang.